Linawin natin yung issue natin dito sa Negros Oriental. Dumating ako sa lugar nyo Sabado, November 1 ng hapon. Ngayon, paglapag ko ng port, tinanong ko agad sa Coast Guard natin kung saan ang Dumaguete City, yung City Hall natin. Yun, tinuro sa akin yung daan, naglakad na ako papunta sa City Hall natin. Eh, dumating na ako gabi na. Mga alas 6, pasado na, wala nang tao. At wala ring office kasi Sabado naman. Ngayon, dahil wala nga, at na, hindi ko rin makita yung CDRRMO natin, nagpasya akong dumiretso ng provincial natin hanggang marating ko yung PDRRMO natin dyan. Nakipag-coordinate ako sa PDRRMO natin, then tinawagan ng PDRRMO natin yung sa tourism natin. Kaya nandyan ako Sabado ng gabi, Linggo ng gabi. At pinaalam ko rin dyan sa PDRRMO natin na a-attend ako ng flag raising ceremony natin ng Monday. At magtatap ako sa tourism natin, sa head ng provincial natin. Kasi nga ipapaliwanag ko nga yung bakit ako nagpapatap. Alam ko may bagyo. Hindi naman lingid sa kaalaman ko na may bagyo. Alam ko may bagyo. Bakit ako nagpapatap? Pag dinaanan ko yung lugar niyo, napunta na ako sa isang munisipyo, doon na ako inabutan ng bagyo. Doon muna ako titigil kasi alam ko na may bagyo. Hindi naman ako nagpapa-VIP sa inyo na kung ano yung nakita yung ginawa sa akin ng Mindanao, eh, ganun din ang gawin nyo para sa akin. Hindi naman ako ganun. Ba't ako nagpapatap sa mga LGUs natin? Para yung proseso natin, tuloy-tuloy na agad na pagdating ko ron, di na ako magpapaliwanag na kailangan ko ng ganito, gagawin pa yung Certificate of Recognition bilang patunay na dumaan ako sa lugar nyo. Yan ang ipapasa natin para sa Guinness World Records. Photo op sa mga mayors natin, kung walang mayors, sa mga officers ng LGUs natin. Yun lang naman sasabihin ko eh. Napakasimple lang ang sasabihin ko. Yun lang ang sasabihin ko kaya ako nagpapatap. Tapos yung accommodation, sabi ko nga,